Pare koy, magandang araw. So, mag-spray ngayon si Pobreng Seaman, no? May isang puno akong pinaiwan dito sa mga nag-spray sa mangga para iba-vlog ko to. Tsaka parang mag-ano kami sa beer na kumpanya. Mag, anong tawag ito? Mag-demo sa mga medisina nila. So ito, pakita ko sa inyo to mga parekoy. Malapit na to mag one year mula sa pagplasing. Yung hindi pa alam kung ano yung plasing, yung plasing yung magpapalit siya ng dahon o udlot. So ito, oh, mga ilang linggo na lang magpa-plasing na rin to uli kasi masyadong ano na, magulang na siya. O baka ma-overdue, malapit na to, baka bali mag-overdue kasi nagplasing to mga July. So July, August. So ngayon malapit na rin mag one year, di ba? So maganda to tirahin ngayon. Pero yung iba nito may nagplasing na kasi lalo na pag tag-init, nagpa-plasing siya. So ngayon i-sprayhan ko to siya ngayon ng calcium nitrate para induce, pa pa pabulaklakin. So ako lang mag-isa, solo parent. <laughs> So ito nga. So ito na pare ko yung calcium nitrate sa Yara to. Bali ang kasi isang puno lang yan, ang gagamitin ko isang kilo at saka one fourth o one thousand two hundred fifty grams ito. Ihalo ko sa tubig din na fifty liters. Yon, kasi itong drum two hundred liters to. Tapos yung kahati one hundred, hinati ko pa yun, one, bali fifty liters. So ngayon hindi ko idiretso dyan pare ko eh, kasi hindi naman masyado akong nagmamadali. Yung iba pwede idiretso dyan tapos halo-haloin. Ang gagawin ko, dito ko ilagay. Kumuha ko ng maliit na galon. Ilalagay ko dito yung abono. So dito ko ihalo, ihalo to yung calcium nitrate na one thousand two hundred fifty grams o isang kilo at saka one fourth. Kasi tinitimbang ko para sigurado. Kasi sa two hundred liters, five kilos man. So dinivide ko na lang. Ngayon, medyo makati pa naman to pare ko eh. Tsaka mainit.
Ihalo ko to ng maigi bago ko ihalo doon sa malaki. Kasi wala akong kasama na maghalo-halo habang nag-i-spray. Maganda sana kung dalawa kami, may maghalo dyan habang nag-i-spray ko, eh wala. So, saka sira na yung ano, ito yung return, return niya ba? Kasi maganda sana to habang nag-ikuan, may return dyan na kuan. Siyempre parang hinahalo na rin siya kasi may return. Ito, na-condemn na eh. Hindi gumagana. So, haluin ko na maigi pare ko eh. Tapos ilagay ko sa may drum. Yung ibang hindi pa natunaw, haluin ko ulit. Medyo makati to pare ko ya. Huwag nyong gayahin nga nagkamay ako. Mas maganda yung ano, gamit kayo ng kahoy. Pag maghalo kayo, gamit kayo ng kahoy kasi makati itong calcium nitrate. Baka allergy kayo. Nangangati yung kamay nyo. Okay lang sa akin, sanay na. Sanay na sa kati. <laughs> Kating-kati na kasi. I-ano ko lang kasi ako lang mag-isa. I-ready ko lang yan. So birada na ako pare ko, no? Ako lang isa, banat, kumbate, pubreng seaman. So hindi ako naglagay ng tangkay o stick o kawayan nga idugtong dun sa nozzle na ini-spray ko. Kasi plano ko, dyan lang muna ako sa baba. Tapos yung hindi ko maabot sa ibabaw, aakyat ako dun sa puno. Kasi okay naman din yan kung malakas yung ano, mataas yung aabutin ng nozzle, yung bira, labas ng ano niya, spray niya. Kaya di na ako naglagay ng dagkan ng pangdugtong. Aakyatin ko na lang doon.
So hirap talaga pag ikaw lang mag-isa. Kasi pag magbira ka ng hose, wala kang kasama, pero ala, kaya, kaya lang naman din. Kahit mahirap, basta kaya. <laughs> Okay, no? Maganda sana kung may kasama din, kaso lang wala pa eh. Solo-solo lang muna to ay tayo. Bale pare ko eh, talagang basahin mo. Basahin mong maigi yung ano, yung udlot o dahon o mga sanga-sanga niya. Basahin mo yan para talagang mag-init siya pag nabasa doon sa calcium nitrate. Saka pagdating ng sampung araw pataas, mag-umpisa na yung lalabas yung ano, yung bulaklak niya. Bali pare koy, nagtimpla ko uli kasi hindi umabot yung ano, yung fifty liters, nagkulang kasi hindi pa ako nakaakyat. So pero yung pag-akyat ko hindi ko na kinuha na ng video kasi malayo man yung kuan. Hindi ko na nakuha na ng video yung pag-akyat ko dun sa puno. Bali ito, patapos na to. Nakatimpla ko ulit ng kuan. Bali ang natimpla ko one hundred liters na tubig. Eh dinagdagan ko na lang rin ng ano, yung inducer, yung calcium nitrate. So naging ano na, dalawang kilo kalahati ang nagamit ko sa one hundred liters na tubig. Kasi akala ko kasya lang yung fifty liters na tubig, hindi pala. Kasi binasa ko ng binasa maigi. Tapos inakyat ko sa taas para talagang inulanan yung puno ng mangga para maganda yung labas niyang pagpamulaklak. Pero hindi ko na pinakita yung pagdagdag ko ng pagtimpla saka yung pag-akyat dun sa taas ng mangga. Yung dinagdag ko na fifty liters, bali naging one hundred liters na yung gamit ko. So inubos ko na lang lahat dito sa isang puno. Kahit sobra, sobra yung one hundred liters din kasi na tapos ko na yung taas sa baba. Pero inubos ko na lang din yung kasayang din. So binasang binasa ko lahat yung ano, yung paligid doon sa mangga, baba at sa taas, saka pati yung mga sanga-sanga. Binasa ko na kasi may sobra man din, di sayang din yun, di ba? So at least mabasang-basa siya para makita natin to pagdating ng first shot na o sugat sa pag-spray ko. Makita natin kung ano karami yung lumabas na mga magbulaklak doon sa mga udlot niya.
Bali pare ko eh, di ko talaga natira to sa ano, dapat tinira ko to ng ano, June ten, eleven. Pero busy busy man, dami kong ginawa. So ngayon June twelve ko na natira. Tsaka nalito rin ako kasi yung ano ng full moon sa kalendar, mayroong June eleven, mayroong June ten. <laughs> Ah, ganun naman talaga siguro yung kalendar. Hindi magkapare-pareho yung nakasulat dyan kasi i-imprinta lang yan eh. Basta inimprinta lang ng taga-printing press, wala, di kapare-pareho yung lagay na ng full moon. So ngayon, nakalugar-lugar ako, June twelve. Bali na late ako ng isang araw. Dapat tinira to ng June ten, eleven. Pero okay lang. Makikita din natin kung ano yung resulta pag habang na ano to, pag namulaklak na, saka yung nasundan natin yung pang-spray sa bawat dapi sa ano niya tuwing ini-sprayhan, saka hanggang doon sa magkaroon ng bunga o sa waswas o sa blooming pa kaya, kita natin blooming muna tapos yung sa waswas, tapos pagdating ng mayroon ng bunga na parang munggo o mata ng isda, hanggang doon sa paglaki. Sana masubaybayan natin sa pagpanood nito kasi bawat spray ko, i-content ko to iba-iba, hiwalay-hiwalay ka bali ba, hindi na hindi pag-isahin mula doon sa pag-spray hanggang doon sa pagbalot kasi masyadong mahaba na yung video, naiinip na kayo pag panoorin. <laughs> So isa-isahin ko lang to mula dito ngayon sa pag-spray hanggang doon naman sa makarating tayo doon sa pagbalot ng puhon-puhon pag may bunga na. Sana din oh, yung panahon, makasabay tayo sa panahon, maganda yung panahon kasi full moon kahapon, either kahapon or sa ten, kasi hindi man pareha yung nakasulat sa kalendar. Pero nalita isang araw, pero palagay ko okay lang din yun kasi one month man to, twenty-five days yung full bloom plus seven days, thirty-two sa waswas o washing niya. So ibig sabihin, pagdating ng June, July twelve, one month tayo. Tapos yung ano ng full moon ng July, titingnan ko.
Full moon ng July is nine. July nine yung full moon, tapos yung mag one month ako ng ano, July twelve, bali late tayo ng tatlong araw na galing sa full moon. So sana hindi pa maulan-ulan yan kasi pag ano pang waswas nito, July twelve, July fourteen. So nine yung full moon plus July fourteen yung waswas, ibig sabihin may five days tayo na behind o late. So okay lang. So, makaya pa siguro natin yan kasi baka wala pang ulan. Kasi alam niyo pag tapos ng full moon, mga ilang araw niyan papunta na sa papatay na yung buwan o last quarter, medyo paulan-ulan na yan. Kaya tinitimpo-timpo natin yung full moon o panahon para di tayo makasalubong sa maraming ulan. Kasi alam nyo yung nakaraang buwan, ah, yung iba na tumira ng malayo pa yung full moon. So mga one week before, nag-blooming yung ano nila. One week before sa full moon, nag-blooming yung mangga nila. Tinira ng ulan, tapos mainit, tapos umulan na malakas, tapos may kasamang hangin. So medyo nagsigay yung mangga nila kasi na-stress o yung iba nasira, mayroong nakapasok ng mga insekto. So yun nga, kasi napaaga yung tira nila. Tapos minsan di rin sumunod yung panahon sa ano, yung tag-ulan. Kasi mayroong papuntang full moon nga tag-ulan din. So may swerte-swerte, pero mas maigi pag naka ano din tayo, naka-timing din tayo sa full moon kasi medyo maganda-ganda. So yun lang pare koy, abangan din natin yung kasunod na video. Maraming salamat.